Nakalipas na ang labing siyam na oras. Simula nang pumasok sina Bjorn at Misha sa labyrinth. Nagpatuloy sila sa pag-hunt ng mga monster sa ikaunang palapag. Kahit mahihina na ang mga ito kumpara sa level nila ay wala silang magagawa kundi huntingin ang oras ng pagbubukas ng lagusan papasok ng rupture. Maganda na sana ang naging panimula ng ating bida pero may nakaligtaan siyang isang maliit na detalye. Ang ikaunang palapag ang pinaka-crowded na lugar sa lahat dahil lahat ng bagong adventurers ay dito nagpapalakas. Dahil dito ay hindi maiwasan ni Bjorn at Misha na makatagpo ng maraming adventurers. At ang mga ito ay unti-unti na silang pinag-uusapan. Para sa kanila ay nakapagtataka na ang mga tulad ni na Bjorn at Misha na mukhang malalakas at eksperyensyadong adventurers ay narito sa ikaunang palapag at dito sila nag-hunt ng mga monsters. Batid nila ito dahil sa kanilang mga sandata at kasuotan lalo na ang expandable backpack na bit-bit ni Bjorn. Gayunpaman hindi na ito masyado pang sineryoso ni Bjorn. Napapangiti na lang siya sa mga atensyon na kanilang natatanggap. Nagtataka naman si Misha kung bakit tila natutuwa pa si Bjorn sa pagkakataong ito. Kaya't tinanong niya si Bjorn kung paano nito nakikitang katawa-tawa ang sitwasyon nila ngayon. Sinagot naman siya ni Bjorn at sinabing may naalala lang siyang pangyayari sa nakaraan. Muling naalala ni Bjorn ang mga hirap na pinagdaanan niya bago niya makita si Erwin ang elf na una niyang nakaparty. Tumatak ang hirap at kahihiyan na dinanas niya sa kanyang utak lalo na noong nakasalubong niya ang mga high-level adventurers kung saan siya nagmakaawa ng tulong. Bigla namang sumagi sa isipan ng ating bida kung nasaan na si Erwin. Alam niyang nasa mabuti itong kalagayan lalo na't malakas at mayamang adventurer ang kanyang kapatid. Pero kahit ganun ay, curious pa rin ang ating bida sa kung ano na ang lagay ng kanyang unang party member. Iniisip na tuloy ni Bjorn kung okay ba na hanapin niyang mulit si Erwin para kamustahin ito. Naputol naman ang pag-iisip ng ating bida nang may napansin siyang nakatingin ng matalas sa kanya. Hindi maunawaan ni Bjorn kung bakit siya tinititigan ng masama nito. Pero nang kanyang mapagtanto at suriin ay nakita niya na puno ng inggit at galit ang mga mata nito. Gayunpaman ay natatawa pa rin si Bjorn sa loob-loob niya dahil mas mahirap pang paksain ang isang goblin kesa sa makong na ito. Pero sa di mapaliwanag na dahilan ay lalo siyang nayayamot sa tuwing tinitignan niya ang lalaking ito. Kaya naman para matapos na ang di kaaya-aya niyang nararamdaman ay kinumpronte na niya ang lalaki. Tinanong niya ito kung may nais ba itong sabihin sa kanya. Nagulat naman ang lalaki. Ikinabigla niya dahil hindi niya inaasahan na pagtutuunan siya ng nakakatakot na barbarian na nasa kanyang harapan.
Halos nagkanda yutol-yutol ito at di makasagot kay Bjorn. Tinignan siya ng masama ng ating bida at pinuna ang masamang pagtingin niya dito. Sa takot ay agad na humingi ng tawad ang lalaki sa kanyang nagawa. Agad naman siyang inawat ni Misha at tinanong kung bakit siya nagkakaganito gayong wala namang ginagawang masama ang lalaki sa kanila. Wala man pero mukhang magkakaroon. Ito ang nasa isip ni Bjorn. Bigla namang napagtanto ni Bjorn na tila parang isang eksena sa pelikula itong nangyayari sa kanila. Gusto na sana niyang magpaawat kay Misha pero di maalis sa isip niya ang masamang titig ng lalaking ito. Kaya naman ay may nais siyang malaman patungkol dito. Tinanong niya ang lalaki kung anong pangalan nito. Halos maihi naman ang lalaki sa lakas ng pressure na binubuhos ni Bjorn sa kanya. Sinabi nito na ang pangalan niya ay Hans Ivan. Laking gulat ni Bjorn nang malaman ang pangalan nito. Muli niyang sinigurado ang lalaki kung Hans ba talaga ang pangalan niya at hindi Hans. Sinabi naman ng lalaki na Hans talaga ang pangalan niya. Pilit niyang pinapaliwanag kay Bjorn ito at sinasabing hindi siya nagsisinungaling. Nakahinga naman na ng maluwag si Bjorn dahil hindi Hans ang pangalan nito. Buti na lang at nagkamali lang siya ng hinala. Pero biglang sinabi ng lalaki na Hans talaga ang pangalan niya pero pinabago niya dahil masyado siyang maraming kapangalan. Laking gulat ni Bjorn nang marinig ang napakahalagang impormasyong ito. Ngayon ay hindi na siya nagtataka kung bakit nakakaya mo ang mga titig nito sa kanya at di niya maiwasang magalit sa tuwing tinatitigan niya ito. Pinagsabihan ni Bjorn si Hans na wag na wag na nitong baguhin ang kanyang pangalan at ibalik sa Hans dahil siguradong may masamang mangyayari. Parehas pa naman nito ng sandata yung unang Hans na nakilala ni Bjorn. Mabuti na lang talaga at nagbagong buhay na ito. Magalang na tumugon si Hans sa mga payo ni Bjorn at siniguradong susundin ito. Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay biglang napansin ni Misha na tila may kakaibang nangyayari. Nang mapagtanto ay agad nang hinila ni Bjorn si Misha at tumakbo. Dahil isa lang ang ibig sabihin ng mga ganitong pangyayari. Nagbukas na ang lagusan papasok sa Rupture. Habang natakbo ay napag-isip-isip ni Bjorn na kahit anong gawing bago ng isang Hans sa pangalan niya ay mananatili pa rin itong Hans. Ang pangalang ubod ng malas para kay Bjorn. Mula pagbukas ng labyrinth ay merong tatlong araw bago magbukas ang portal papasok sa Rupture ng ikaunang palapag. Pero unang araw pa lang nila ito kaya't ibig sabihin ay merong gumawa ng balak ding gawin ni Bjorn na puwersahang pagbukas dito. Nakakasiguro si Bjorn na isang player lang ang makakagawa nito at mayroon lang maliit na chance ang may Tiger Rafdonia na may alam nito. Sa kabilang banda naman ay naasar si Bjorn dahil kung hindi sila makakapasok ay masasayang ang lahat ng ginastos niya para lang dito. Bigla naman siyang sinabihan ni Misha na nasa harapan na nila ang portal kaya naman lalo pa silang nagmadali. Saka na lang iisipin ni Bjorn kung player ba ang nagbukas nitong Rupture. Kapag nakapasok na nila ay madali na lang niyang matutukoy ito.
Ang mahalaga ngayon ay makapasok sila bago magsara ang lagusan. Kaya naman binitbit na niya si Misha para mapabilis pa sila. Kinagulat naman nito ang biglaang pagdampot sa kanya ni Bjorn. Tumalon na si Bjorn papasok ng Rupture, dala-dala si Misha na hindi pa rin makapaniwala sa mga nangyayari. Tuluyan nang nakapasok ang dalawa sa Rupture. Mabuti na lang ay hindi sila lubusang minalas at napagsarhan ang pintuan nito. Dahil sila na lang dalawa ang hinihintay para makumplito ang tamang bilang ng adventurer na pwedeng pumasok. Merong ng tatlong nauna sa loob, dalawang human, at isang beastman. Natuwa ang mga ito nang makita ang isang barbarian at isang therianthrope, ang tawag sa lahi ni Misha. Tingin nila ay maasahan ang mga ito at hindi magiging pabigat. Agad nagpakilala ang tatlo sa kanila. Ang lalaking knight ay nagngangalang Carlson habang ang babae naman ay si Yensia Nifrim, ang malaking beastman naman ay si Avman Urigfried. Nagpakilala na rin sina Bjorn sa kanila pero laking gulat ni Misha dahil biglang binago nito ang kanilang pangalan. Nagpakilala sila bilang si Thors at Michelle. Sinadya ito ng ating bida dahil alam niyang may kakaiba sa grupong ito. Gayunpaman ay pinapanalangin niya na sana ay magets ni Misha ang ginagawa niya dahil tila lito pa rin ito. Kalaunan ay nagets na rin ni Misha ang sitwasyon pero bakas sa kanyang mukha ang pagsisinungaling. Hindi pa rin siya sanay sa mga ganitong bagay. Wala nang nagawa si Bjorn kundi hayaan na lang ito at umasang hindi makakahalata ang iba. Agad nang sinabi ni Bjorn na isa siyang tank para malihis na palayo kay Misha ang usapan. Sinabi naman ni Yensia na lumaki siyang isang scout at nakakuha na rin siya ng Goblin Archer Essence. Gaya naman ni Bjorn ay isa ring tank si Carlston na gumagamit ng espada at kalasag. Tingin ni Bjorn ay parehas baguhan pa ang dalawang ito. Pinag-iisip ang mabuti ni Bjorn ang sitwasyon nila. Dalawang baguhan ang nakapasok sa Rupture, pero hindi rin naman kasi ito Blood-Tinted Castle na napasukan niya nung una. Ang Rupture ay natural na lumalabas kada lima o anim na buwan. Apat kong puwersahang binubuksan. Sa madaling salita ay maaga itong nabuksan ngayon kaya siguro may mga baguhan silang nakasama. Dahil sa mga impormasyong ito ay nakakasiguro na si Bjorn na merong puwersahang nagbukas ng lagusan at isa sa mga ito ang nagpapanggap. Okay na sana ang lahat pero hindi maiwasang magsuspecha ni Bjorn sa isa sa mga ito. Tinanong niya si Avman patungkol sa mga impormasyon sa kanya. Agad namang tinuro ni Avman ang malaking crossbow na nakasagpit sa kanyang likuran. Namangha naman si Bjorn at iniisip kung papaano gumagana ito. Tingin niya ay mahirap itong gamitin pero nais pa rin niyang masaksihan ito ng personal. Sinabi naman ni Avman na dapat mauna si Bjorn na magpakilala bago siya. Sinabi naman ni Bjorn na parehas silang sixth rank adventurer ni Misha at sa fourth floor sila madalas tumambay sa labyrinth.
Sinabi naman ni Avman na isa siyang fifth rank adventurer. Agad naman siyang question ni Bjorn. Nais malaman ng ating bida kung bakit ang isang malakas na adventurer ay narito sa mababang palapag. Pinilosopo naman siya ni Avman at sinabing parehas lang sila ng sitwasyon ni Bjorn. Nagulat naman ang ating bida sa galing sumagot ni Avman. Sa ilang salita lang ay nabalikan na siya kaagad nito. Pinaliwanag ni Bjorn na meron silang team ni Misha pero dalawa lang silang nakapasok ngayon. At dahil hindi nila kasama ang kanilang scout ay mas minabuti nilang mag-playing safe at tumambay na lang sa mababang palapag. Natsyempohan lang daw nila na may nagbukas na rupture, kaya sila narito. Sinabi naman ni Avman na parehas lang sila ng dahilan ni Bjorn. At matagal-tagal na rin daw siyang solo dahil hindi pa nabalik ang kanyang team. Ramdam na ng kanilang ibang kasamahan ang namumuong tensyon sa dalawa. Hindi naman lubos maisip ni Bjorn ang mga nagiging banat sa kanya ni Avman. Hindi siya sigurado kung may archer type bang kayang mabuhay ng solo dito sa loob ng labyrinth pero nang makita niya si Avman ay mukhang totoo nga ito. Nakakapagtaka lang talaga kung bakit ang gaya niyang malakas ay dito nagpa-farm ng magic crystals. Hindi naman sinasarado ni Bjorn sa kanyang isipan na pwedeng isa sa dalawang human ang nagpapanggap na baguhan. Sinubukan namang alamin ni Bjorn kung sino ang nauna sa loob ng rupture, pero wala siyang nakuhang matinong sagot dahil pare-parehas ang tatlo na hindi na maalala ang nangyari. Inihalin tulad naman ni Bjorn ang kanilang sitwasyon sa larong Mafia, kung saan kailangan mong malaman kung sino ang impostor bago kayo maubos lahat. Kaya naman sasakyan muna niya ang mga kaganapan. Sinabi niya sa mga ito na mas lamang ang makukuha nilang tatlo kasama si Avman dahil mas mataas ang mga antas nila kumpara sa dalawa. Pinaliwanag niya rin kung sinong dapat kumuha ng mga essence o kagamitan depende sa kung saan manggagaling ang mga ito. Nagpasya na silang magsimula sa pagtapos ng rupture. Pumosisyon na sila sa mga kanya-kanya nilang posisyon at naghanda sa kanilang kakaharapin. Habang naglalakbay ang di maiwasan ni Bjorn na mamangha sa ganda ng lugar, iba rin kasi ito sa pangkaraniwang madilim na lugar sa labyrinth. At para sa rupture na binuksan ng iba ay hindi na rin ito masama lalo na't magagamit nila ang mga items na binili nila. Makalipas ang kalahating oras ng paglalakad ay nakasalubong na nila ang una nilang halimaw na makakaharap. Yeti, isa itong seventh rank na halimaw. Isa itong elite na tagapagbantay na matatagpuan sa loob ng mga nagyailang kuweba. Agad namang pinangunahan ng takot ang baguhang si Yensia. Hindi siya makapaniwala na kailangan nilang talunin ang dambuhalang halimaw na ito. Natural lang itong reaksyon dahil puro goblins pa lang ang mga nakikita niya. Sinabi naman ni Avman na ang lahat ng dadaanan nila para matapos ang rupture na ito ay pinamumugarin ng mga halimaw.
Hindi naman maiwasan ni Bjorn ang maghinala pa lalo nang marinig ang malagamer na salitang binitiwan ni Avman. Pinatabi kaagad silang lahat ni Avman at inihanda na nito ang malaki niyang crossbow. Naintindihan naman ni Bjorn ang kahalagahan ng pag-lure sa kalaban gamit ang long range na pag-atake kaya't hindi na siya kumontra pa. Agad nang nagpakawala ng isang malakas na long range attack si Avman patungo sa Yeti. Tinarget niya ang ulo nito pero gaya ng hinala niya ay magagawa nitong salagin ang kanyang pag-atake. Gayunpaman ay kasama ito sa plano niya dahil ngayon ay hindi na magawa pang paghiwalayan ng Yeti ang kanyang mga kamay. Nagulat si Bjorn sa pinamalas na teknik ni Avman at naalala na meron nga palang skill na hook arrow na siyang gumagapos sa matatamaan nito. Tumigil naman na si Avman sa pag-atake at sinabi sa kanyang mga kasamahan na sila na ang bahalang tumapos dito. Nagulat naman si Bjorn sa pagiging strikto nito sa paghahati-hati ng mga trabaho nila sa raid na ito. Gayunpaman sa tingin niya ay makakabuti na rin ang ganitong bagay para sa kanila. Agad nang lumusob si Bjorn papunta sa Yeti. Harapan niyang sinagupa ito na siya namang kinagulat ng kanyang mga kasamahan. Bagamat nakatali na ang mga kamay ay kaya paring umatake ng Yeti pero hindi ito inurungan ng ating bida. Sinigaw naman ni Bjorn ang pangalang Michelle hudyat na dapat nang sumugod si Misha. Lumundag ito ng mataas at mula sa yuluhan ay naghandang umatake. Gamit ang kanyang bagong dual sword ay tinusok ni Misha ang mga mata ng Yeti. At sa isang iglap ay nagawa na nilang talunin ito. Sinadya ni Bjorn na ipakita sa iba ang kanilang lakas para kung sakaling may balak na masama ang impostor na kasama nila ay magdadalawang isip ito at magtatago ng mabuti.